Panginoon kong Jesus, ang kong magdakila, humingi ako ng pasba sa'yo, sa ito, mga demonyo, na gumagambala sa babae ito. Santi Francis.
I'ma tell you I'm in God's way. Ako si Apo Chalyn, kung meron ka pananalig, kaya kitang gamutin ang mundo ng mga tao lakbayin. Halina't samahan niyo kung maglayag kasamaan. I'ma tell you I'm in God's way.
Engkanto. Po. Uh,
Hoy, cellphone mo daw.
Pahiram mo muna yung cellphone. Puno na to eh. Ako, doktor. Galing ka na ba ng doktor?
Opo, masakit.
Anong sabi?
Ay, yung palpitation daw po, tas insomnia.
Napapulod dyan.
Ganun. Sige, pag sumakit to, kailangan pumunta ng center or hospital na. Sige, sige. Wala. Mulat. Engkanto.
Ay, joke.
Aray!
Ay, hindi pala ako na yun.
Kaya naman po yun. Pero masakit.
Sakit.
Apo, tanungin mo kung sino kung, guma- kung pwedeng tanungin yung pangalan niya.
Nino?
Yung gumagawa dito, yung gumagambala po.
Wala naman pong kulam to eh.
Ah, ah, puro engkanto.
Puro engkanto po. Ayun o, tinan niyo po. Hmm, pikit. Mahigpitan ko. Sakit. Tingnan ko sana.
Yung nor may normal lang na sakit.
Pikit mo timatan.
Kuha ko.
Ate, papaliwanag ko lang, no?
Tubig ko ang tubig.
Ate,
Ay.
Ay, ya.
may mga tao na pagka inipitan ko, madaling pasukan.
Ah,
Meron naman po nakalahati lang, hindi makasagot.
mm,
Kaya ang ginagawa natin dito sa gamutan ko, inaalis ko po yung, hindi ko man makausap, ako nang bahala.
mm.
Yung sinasabi mong gusto mong malaman, hindi natin masasabi yun. Ang mahalaga po, magamot, no?
Ay.
Engkanto maano sa'yo, ha? Hmm. Sige, sa engkanto tayo, dito. <clears throat> Sa Tola Repo, Teneca Perarotas, sino magumagambala sa babaeng ito? Mag-usap tayo sa spiritual na Diyos. Diyos sa lahat, Diyos na kinakatakutan, sa impyerno. Paktum. Puh!
Alisin mo nilagay rito. Ha? Alisin mo. Alisin mo, ha?
Sige, sige. Uh, naron.
Alisin mo.
Sige, tanungin mo.
Ha? Pwede ka ba makausap?
Hmm.
Alisin mo nilagay mo rito, ha?
Hmm, sige.
Ha? Alisin mo, ha?
Hmm.
May sakit sa puso to.
Wala.
Wala. Alisin mo, ha? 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 Engkanto. Puh!
Sige, tingaran mo.
Alisin mo, ha?
Tingaran mo.
Ha?
Ang tingaran mo.
Ano yung tinatanong nyo?
Pangalan po.
Engkanto po ito.
Ay, Engkanto.
Hindi po kulam. Ayun, nakaipit po sa engkanto.
Kala ko mayroon.
Wala po. Aalisin mo nilagay mo rito, ha? Ha? Duwende ka. Sagot! Puh! Oo. May gusto ka rito? Ha? May gusto ka rito? Sagot! May gusto ka? Sumagot ka na maayos. May gusto ka. Alisin mo nilagay mo rito, ha? Ready ba? Sagot ko. Ayaw mo, ayaw mo. Ayaw. Hmm. Alisin mo nilagay mo rito, ha? Ayaw mo. Bakit? Bakit ayaw mo? May gusto ka rito? Puh! O, tama na. Alisin mo pala nilagay mo rito, ha? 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 Alisin mo, ha? Ha? Umiibig ka ba rito? Yung totoo. Umiibig ka. Baklasin mo to, ha? Ngayon na, ha? Nagkakaintindihan. Baklasin mo, nilagay mo rito. Sige, sige, sige. Dalawang kamay. Malaulo, malaulo. Baba, baba, baba.
Engkanto.
Ang pangalan po nito, Duwende. Yung tinatanong nyo, hindi yung mangkukulam yan, hindi ano.
Ah.
Ay, nakaipit po sa engkanto, oh.
Hmm. Akala ko. Kaya sabi ko.
Sige, sige, baklas, baklas. Lubayan mo to, ha? Lubayan mo, ha? Lubayan mo to. Ha?
Alis ka dyan pa.
Nagkakaintindihan.
Hmm.
Nagkakaintindihan. Ngayon mismo, ha?
Opo.
Ha? Huwag mo nang babalikan to, ha? Nagkakaintindihan.
Tama na!
Kaya nga nagkakaintindihan, baklasin mo to. Matagal mo bang sinasamahan to? Ha?
Tama na!
Bung mo, no?
Ah.
Mapataga.
Makukontra ni ate. <laughs> Oh.
Alam siguro yung makakasibog. Ay yung parang naaawa no po.
Hindi. Sika, sika, may pinuputan mo.
Ah,
Kontra
kontra.
Yung pong pinakuluan, boss, okay na po.
Pagka kumukulo, tawagin niyo ako.
Opo, kumukulo na po.
Oh.
Galing.
Ano?